Hindi ako nandito para sayangin ang oras mo. Diretso tayo sa punto. May 7 mabibigat na dahilan kung bakit hindi ka nirerespeto ng mga tao. At hindi ito yung paulit-ulit mong naririnig sa mga self-help videos. Iba to, bawat punto ay may kurot sa ego, pero kailangan mo marinig kung gusto mong magbago. Minsan kasi iniisip natin na respeto ay basta nakukuha dahil mabait tayo, pero hindi ganun ang realidad. Ang respeto ay bunga ng value na nakikita ng tao sa atin. Kung wala kang naibibigay o wala kang pinapakitang halaga, bakit ka nila igagalang, di ba? Kaya ngayon pag-usapan natin yung mga dahilan kung bakit nawawala ang tingin ng respeto sa'yo. Bawat reason ay parang sampal ng katotohanan, pero sa dulo makikita mo rin kung paano ito babaguhin. Kasi ang goal dito ay hindi para saktan ang pride mo, kundi para itaas ulit ang standard mo sa sarili mo. Kaya kung ready ka na, huminga ka muna saglit, tapos simulan natin sa unang dahilan. Reason 1, you have no value to offer. Ito yung unang dahilan kung bakit walang respeto ang tao sa'yo. Wala kang halaga na naibibigay. Ang respeto kasi ay laging nanggagaling sa value. Kapag magaling ka sa isang bagay, matalino sa aral, consistent sa fitness, marunong magpatawa, o laging handang tumulong, kusa kang nirerespeto ng tao. Pero kung gising ka lang tanghali, scroll ng scroll, laro buong araw, walang direksyon, paano ka nila igagalang? Simple lang ang sagot, mag-build ka ng value. Pumili ka ng isang skill at paghusayan mo araw-araw. Pwedeng sa fitness, sa video editing, sa public speaking, o kahit anong kaya mong pagbutihin. Kapag marunong kang mag-contribute kahit sa maliliit na bagay, nagkakaroon ka ng respeto. Tulad ng pagtulong sa kaibigan sa gym o pag-ayos ng cellphone ng iba. Mula sa ganun kaliliit na bagay, doon nagsisimula ang totoong respeto. Kasi sa dulo, hindi mo kailangan maging sobrang galing agad. Ang kailangan mo lang ay patunay na may ginagawa ka para umangat. Dahil kapag nakikita ng tao na may disiplina ka at may direksyon, unti-unti nilang makikita ang halaga mo. At kapag nakita na nila yon, hindi mo na kailangang humingi ng respeto, kusa na nila itong ibibigay. Reason 2, you say a lot but do nothing. Lahat tayo may kilalang ganitong tao, yung puro salita pero walang gawa. Yung tipong mag-i-exercise na ako bukas o gagawa na ako ng YouTube channel next week, pero hanggang plano lang palagi. Sa una nakakatawa pa, pero habang tumatagal, nawawala ang tiwala ng tao sa'yo at kapag nawala ang tiwala, kasunod nun ang respeto. Ang problema kasi, mas madali magsalita kaysa kumilos. Pero tandaan mo, bawat beses na hindi mo tinutupad ang sinabi mo, bumababa ang tingin ng tao sa'yo. Nakikita ka nilang hindi seryoso at hindi mapagkakatiwalaan, kaya kung gusto mong magkaroon ng respeto, mas maiging kumilos muna bago magsalita. Kapag may sinabi kang gagawin, siguraduhin mong ginagawa mo talaga. Kung hindi mo kaya, huwag mo munang ipangako. Maging maayos sa oras, tuparin ang mga simpleng bagay gaya ng pagbabalik ng utang sa tamang araw. Kasi tandaan mo, kapag nawala ang tiwala, mahirap na itong ibalik at ang respeto ay laging nakasabit sa tiwala.
Reason 3, you can't say no. Akala ng iba, kapag palagi kang oo ng oo, mas mamahalin at rerespetuhin ka ng tao. Pero ang totoo, kabaligtaran ang nangyayari. Kapag lagi kang available para sa lahat, kahit pagod ka na o may sarili kang gagawin, unti-unti kang hindi na nila binibigyang halaga. Kasi sanay na silang lagi kang nandyan kahit hindi mo naman kaya. Ang hindi marunong tumanggi, madalas nauubos. Nauubos sa oras, sa lakas, sa respeto. Dahil kapag lagi mong inuuna ang iba at kinakalimutan ang sarili mong hangganan, natututo silang abusuhin ang kabaitan mo. Kaya kailangan mong matutong maglagay ng linya. Tulad ng simpleng pagsabi ng hindi ngayon, baka bukas o busy ako, mamaya na lang. Ang tunay na kabaitan ay may limitasyon at kapag natutunan mong pahalagahan ang oras mo at lakas mo, doon ka lang rin sisimulang pahalagahan ng iba. Hindi mo kailangang maging rude o masungit, kailangan mo lang maging malinaw kung kailan ka pwedeng tumulong at kailan mo kailangang tumigil. Kasi sa totoo lang, ang marunong magsabi ng hindi, yun ang totoong may respeto sa sarili. Reason 4, you're always available. Napansin mo ba na kapag palagi kang nandyan, parang hindi ka na pinapansin ng mga tao? Pero kapag bigla kang nawala, saka lang sila nagtatanong kung nasaan ka. Ganun kasi ang respeto, minsan kailangan mong mawala saglit para mapansin ang presensya mo. Kapag palagi kang available, nagiging ordinaryo ka sa paningin nila. Ang problema sa pagiging laging present, nawawala yung misteryo at halaga mo. Kasi kung lagi kang madaling kausapin, madaling lapitan, at palaging sumasagot agad, nawawala yung thrill ng pagkakaroon ng access sa'yo. Kaya minsan, kailangan mong umatras ng konti, huwag laging unang mag-reply, huwag din laging unang mag-alok ng tulong. Pero tandaan mo, hindi ito tungkol sa pagpapanggap o sa pagiging cold, wala ring silbi ang paglayo kung wala ka namang halaga. Kaya bago ka mag-pull back, siguraduhin mong may value kang binubuo. Kapag valuable ka at marunong kang magpahinga sa tamang oras, mas mapapansin ng tao ang pagkawala mo at doon magsisimula ulit ang respeto. Reason 5, you don't respect yourself. Maraming tao ang akala, kapag binababa mo ang sarili mo, magmumukha kang humble. Pero ang totoo, tinuturuan mo lang ang iba na huwag kang igalang. Kapag lagi mong sinasabi na, di naman ako magaling o wala namang kwenta ginawa ko, unti-unting bumababa ang tingin nila sa'yo. Kasi kung ikaw mismo hindi naniniwala sa sarili mo, bakit sila maniniwala, di ba? Ang self-respect ay hindi kayabangan, kundi pagkilala sa halaga mo bilang tao. Kapag may nagsabi na maganda ang gawa mo, huwag mo nang i-downplay. Sabihin mo lang salamat, pinaghirapan ko yan. Walang masama sa pagtanggap ng papuri lalo na kung pinaghirapan mo talaga. Ang kumpiyansa ay hindi yabang, ito ay respeto sa effort mo. Kasi kapag natutunan mong tumayo ng diretso, magsalita ng malinaw at kilalanin ang sariling halaga, mas nag-iiba ang aura mo. Ramdam ng tao kung gaano mo nirerespeto ang sarili mo. At ang respeto na ibinibigay mo sa sarili mo, yun din ang basehan ng respeto na ibabalik nila sa'yo.
Reason 6, you ignore grooming. Pwede kang matalino, mabait, o nakakatawa. Pero kung mukhang di ka inalagaan, mabilis mawala ang respeto ng tao sa'yo. Kasi unang nakikita ng tao ay hindi ugali mo, kundi itsura mo. At kahit ayaw nating aminin, malaki ang epekto ng ayos at linis sa unang impression. Kaya kung pabaya ka sa itsura mo, bumababa rin ang tingin ng tao sa'yo kahit hindi mo sinasadya. Ang good grooming ay hindi tungkol sa mamahaling damit o branded na pabango. Simple lang yan, malinis na damit, maayos na gupit, maayos na kuko, at mabangong hininga. Kapag maayos kang tingnan, parang automatikong tumataas ang respeto sa'yo. Hindi mo kailangang maging pogi o maganda, basta presentable ka lang at mukhang disiplinado. Kasi ang hitsura mo ay unang senyales kung gaano mo nirerespeto ang sarili mo. Kapag marunong kang mag-alaga ng sarili, pinapakita mo sa tao na kaya mong ayusin ang mga bagay na kaya mong kontrolin. At doon nagsisimula ang respeto, hindi sa mamahaling gamit, kundi sa simpleng paraan ng pag-aalaga sa sarili araw-araw. Reason 7, you have no money. Masakit man marinig, pero totoo ito. Sa mundo ngayon, hindi lang ugali ang basehan ng respeto kundi pati kakayahan mong tumayo sa sarili mong paa. Kapag palagi kang walang pera, habang ang mga kaibigan mo ay may kita at progreso, nag-iiba ang trato nila sa'yo. Hindi dahil masama sila, kundi dahil ganun gumagana ang realidad. Hindi mo kailangang maging milyonaryo para magkaroon ng respeto, pero kailangan mong marunong gumawa ng paraan. Mag-aral ka ng skill at gamitin mo para kumita. Pwedeng sa freelancing, video editing, YouTube, o kahit maliit na online business. Mag-set ka ng 90 araw challenge, unang buwan aral, ikalawa apply, at sa ikatlong buwan dapat may unang kita ka na. Dahil ang pera hindi lang para sa luho, kundi simbolo ng disiplina at kalayaan. Kapag kaya mong kumita ng sarili mong pera, nagkakaroon ka ng tiwala sa sarili at kapag may self-respect ka, mas madali kang igalang ng iba. Kaya tandaan mo, hindi pera ang sukatan ng pagkatao, pero malaking bahagi ito ng kung paano ka tinitingnan ng mundo. So ayan, kung gusto mong maibalik ang respeto ng tao sa'yo, magsimula ka muna sa sarili mo. Ayusin mo yung mga 7 dahilan na ito kasi dito nakatago yung mga ugali na unti-unting kumukuha ng tingin ng tao. Hindi mo kailangang maging perpekto, kailangan mo lang maging aware at magbago ng paunti-unti. Doon nagsisimula ang tunay na respeto. Pero tandaan mo, ang respeto ay unang hakbang lang. Kung gusto mong maging lalaking may tapang, may confidence, at may presensyang hinahangaan ng iba, kailangan mong iangat ang buong pagkatao mo. Dito papasok yung disiplina, mindset, at masculine aura na bumubuo sa totoong alpha energy.